Hello mga kachika! So I'm on my way to meet my friends. So magla-lunch out muna kami today. It's Friday and day off ni Joel, kaya naman ako naman ang lalabas. So yan lang. Have a blessed day! Nandito na ako sa bus stop, buti na lang at dumating kaagad ang aking sasakyang bus at eto naman yung mga madadaanan ko. Madadaanan ko din ang konsulato ng Pilipinas dahil malapit lang kami dito. At syempre ako yung unang dumating dito sa Popeyes, dito kami magla-lunch.
Magra-rice ako.
May rice kami. At syempre walang humpay na chikahan.
May rice kami. Baon ni Lay Carnoy.
Diba? Iba talaga si Maris.
Kita mo naman bakit late.
Dinadaan kami sa ganda.
Ano ba, may dalawa akong anak. Tapos yung asawa ko pa. Intindihin.
At after nga ng lunch namin ay dito kami dumiretso sa Lima. Dito sa baba lang ng metro ay meron kainan. Dito nga muna kami tatambay at magpapalipas ng oras habang napakainit pa sa labas. Magkakape na rin kami habang nagkukwentuhan. Hindi nga matapos-tapos ang aming mga kwentuhan at pagpaplano kung saan kami gagala, kung ano yung mga gagawin namin. At syempre, hindi lang din naman yan ang pinagkukwentuhan namin. Pinag-uusapan din namin ang aming spiritual life, ang aming relasyon sa ating Panginoong Hesus. Masaya nga ako na nakilala ko sila dahil hindi lang kaibigan ang turingan namin sa bawat isa, kundi pamilya na rin.
Ano mo naman yan, di ba?
Si Angelica.
Si Angelica.
Kasama namin nga pala ngayon si Angelica de la Cruz, yung kanyang kakambal.
Hi, Grace! Hi, Ate Glo! We miss you.
Oo nga, nakakamiss. Pagbalik nyo, kita-kita ulit tayo. Totoo nga yung kasabihan na di bali ng konti ang kaibigan mo basta alam mong totoo at tapat sila sa'yo. Kesa naman marami kang ang kaibigan, hindi mo naman alam kung tapat sila sa'yo. Kapag kaharap mo ay mabait at kapag katalikod mo ay may sinasabi patungkol sa'yo. So yun lang mga kachika. I hope nag-enjoy kayo sa aking gala for this day. Thank you for watching!